Ito. May titirahin tayo ngayon ditong apat na unit. So ito siya. Ito yung una. Hindi siya maayos. Hindi siya katulad ng ibang ginagawa ko na yung contractor, yung foreman, maayos. So ito, tinira ko na kanina. Isprayan ko na siya. Meron lang tayong maliit na problema dito. Bale, ang gagawin kasi natin dito, apat. So yung dalawa, may buhos. So pupuntahan natin siya ngayon. So ito yung isa. Isa, dalawa. Meron dito. Ayos na rin sana kaso puno ng bakal. So, sabi sa akin sa susunod na so, sa, sa susunod na daw to na schedule. Ano, puro bakal. Punong-puno. Hindi ko alam kung hindi bakit hindi pa to inaayos. Ito, may bakal na naman siya, may latag na ng bakal. Ang ginawa, tinambakan ng mga, tingin ko junk shop na na bakal to, eh, mga retaso. So yung dalawa, pupuntahan natin ngayon. Yung isa may buhos din. At nagbabasag sila ngayon dito. Pinapabutasan ko. Bali, ito yung pangatlo. Solid na bakal. Ay, solid na bakal. Solid ang pagkabuhos, oh.
Hindi ko alam kung bakit binuhusan to, saka nagpa-schedule na ititreat ko na yung area. Tsaka ang ano nito, pansin nyo, walang abang sa, para sa mga kuryente. Wala. Dito wala oh. Malinis. Ang meron lang siya tubig. Tsaka sa mga drainage oh. May water line. Itong problema ko. Marami na akong ginawang ganitong ano, area na um, nagkakaproblema. So, ito yung pang-apat. So, ito yung pang-apat. Yan. Wala pa siyang bakal, pero patag na. Ang problema, puro plywood. Ayun, oh. Alang pinakakawawa dito, yung gumastos. Dahil yung plywood, tingnan mo naman, imbis na magagamit pa, hindi na siya magagamit ngayon. Tingnan nyo. Ito, inisprayan ko na to kanina. Nag-inject na tayo ng chemical dyan. Gilid. Tapos naglatag na rin tayo ng chemical. Buyan. Ito, inangat ko to kanina. Na napakabigat. So yung hagdan, inisprayan din natin yan. Basang-basa yan. So yan pa yung ano niya, ah, hindi pa siya talaga natuyo. Yan. Pinaliguan natin yan lahat. Ayan, no? Yung masasabi ko na hindi maayos. Itong dalawang may buhos, hindi ko sana to i-sprayan. Dahil madalas na nagka, nagkakaproblema na ako. Nagkakaroon ako ng back job. So, pero nakiusap sa akin yung foreman tsaka si engineer. Bubutasan daw nila.
Kaya gagawin ko na ngayon. Problema nito, break time. Tatagalan ako dito. Dapat kanina pa ako tapos eh. So, dito tayo. Bali, ito yung isa. Ay, nag-asinta na rin pala rito, sir, ano?
Hmm.
Asinta na rin po pala.
Hmm, madali na din eh. Doon muna unahin nyo, ha?
Sige po, sir.
Kabila. Ah, bagal ng ano nila action eh. Dapat noon pa nila inano to. Ilang araw to nabakalan nga dito eh. Hindi sila nag-request. Dapat pagka ganyan, request agad, di ba? Kulang na yata sila sa request.
Alin, sir?
Ilang araw to dito may bakal na, hindi pa nila nila action.
Kahapon lang po sinabi sa akin, sir.
Kaya nga, dapat na uh, may monitoring ba dito? Kasi hindi naman, hindi ko alam na nagatuloy.